Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 40 mga bangka ang makikilahok sa civilian Christmas convoy sa West Philippine Sea o WPS na mag-uumpisa sa December 9. Ayon kay Akbayan Party President Rafaela David, kasama sa 40 vessels ang isang mother vessel na kayang magsakay ng 50 hanggang 100 mga pasahero. Kasama sa itinerary ng convoy ang ilang mga isla sa Spratlys. Saad ni David, bagamat kanilang nilalayon na puntahan ng BRP Sierra Madre, nakadepende pa rin sa praktikalidad at kaligtasan kung kanilang mararating ang World War II warship. Inaasahang matatapos ang pag-ikot ng convoy sa loob ng 2 hanggang 3 araw, kung saan December 12 ang tentative date ng kanilang pagbabalik. Ayon kay David, nakikipag-ugnayan sila sa Philippine Coast Guard o PCG at iba pang security agencies para siguraduhin ang kaligtasan ng civilian mission. Samantala, ginanap kagabi sa UP Bahay ng Alumni ang Atin Ito Concert, isang fundraising event para makalikom ng mga ipamimigay na supply at Christmas cheer sa frontliners at mangingisda sa WPS. Ilang mga awit at banda gaya ni Noel Cabangon, Ebe Dancel, Otto Telic at Batang Barrios ang nag-perform sa musical event na dinaluhan ng daang-daang estudyante, alumni at taga-suporta ng misyon. Pansamantala munang sinuspinde ni Cebu Governor Gwen Garcia ang bentahan ng 20 pesos bawat kilo na bigas sa lahat ng bayan at lungsod sa probinsya. Sa isang press conference, inatasan nito ang lahat ng mayor sa lalawigan na ihinto muna ang pagbebenta ng murang bigas sa inilunsad nilang Sugbo Mercado Barato o ang pop-up store na inilagay sa bawat LGU. Ayon sa gobernador, hindi nito inaasahan ang paglobo ng listahan ng mga pinahihintulutang indigent families na umabot sa higit 300,000 na individual na dating nasa higit 100,000 lamang. Susuriin muna ng gobernador ang listahan bago ituloy ang murang bentahan na posibleng maibalik sa susunod na linggo. Napasakamay ng University of the Philippines ang unang panalo sa Best of 3 series ng UAAP Season 86 Men's Basketball Finals kontra koponan ng De La Salle University. Sa Game 1 na ginanap sa Mall of Asia Arena sa Pasay City, tinambakan ng UP Fighting Maroons ang De La Salle Green Archers sa score na 97-67, dahilan para masungkit ng UP ang 1-0 lead. Pinangunahan ni Harold Alarcon ang tagumpay ng UP matapos makapagtala ng 21 points, 2 rebounds at 2 assists. Naging dikit ang laban sa opening frame, ngunit pagpasok ng second quarter, umariba ang UP sa pangunguna ni JD Cagulangan na nakapagtamo ng 11 points. Nagtuloy-tuloy ang momentum ng Fighting Maroons sa third quarter hanggang sa mapalaki ng 30 points ang agwat ng UP sa La Salle sa pagtatapos ng fourth quarter.
Tatangkain ng Fighting Maroons na muling manalo kontra Green Archers sa Game 2 sa Linggo, December 3 para maibalik sa UP ang kampyonato sa UAAP Men's Basketball. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalie Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.